Ayan na siya. Si Yori. Sumali naman tong isa.
Sumali naman tong
Oh, ha? Ang ganda-ganda na.
Kumayas na.
Ang ganda-ganda. Ano to?
Damit.
Damit to, ah, pambata.
Bakit ano ba yan?
<laughs>
Bata naman yan.
Baby. Yan po ang baby namin.
Nahulog.
Yan. Yan ang resulta ng pag-grooming ko sa kanya. Grooming, no, be?
Daspan ko. Ay, naku, huwag mo ilalagay dito yung daspan.
Grooming, abe. <laughs> Ha, ayan pa yung isa, oh. Yuri! Nami! Nami! Ayan, ayan. Ayan yung isa. Si Nami. Nami. Ayan, ayan. Ayan siya. Okay, alright. <laughs> Okay. Yes! Okay. Alright. <laughs> Malikot dito talaga. Malikot siya. Op, op. Saan ka punta? Saan ka punta? Ano naman? Paano na naman?
Kakain yata yun ba?
Kakain na siya.
Hindi, may pagkain siya.
Bagong ligo sila.
Hindi na
So, hapon na niligo ko kasi na ano ko, medyo napagod tayo. Kailangan natin silang ano, yan siya. Ano pa lang to? 6 months old yung isa, pag 7 na yun. Lalaki to, lalaki siya. Si Yuri. Yung isa, yung malaki, babae yun. Si Nami. Oy, paano? Ano siya kanina? Anong gusto niyo? Lagyan natin ng ano. Nilinis na to eh. Oh. Lagyan natin. Ah, meron kang ano, buds.
Wala na. May tinapay pa dito. Wala na pala.
Hindi, ano, nabasa siguro yung tenga nito.
Ah, cotton buds. Dito, kumuha ka ng bago. Sa kanila?
Hindi, meron pa dito ata eh.
Meron pa dyan?
Hindi ko mabitawan, baka mamaya lumukso. Oy! Wag ka dyan!
Nami.
Dito mayroon kuha.
Saan? Diyan meron dyan. Kuha mo nga isa. Oo. Halos hindi natin makita yung mukha nito kay Antilim.
Isa na lang.
Ang isa. Huh? Huh? Halika, halika.
Kala ko tinapay.
Halika, dito, dito tayo. Ayan.
Ano yung pagkain mo? Nilagay ko ni Mami.
Oh.
Huwag mo masyadong dukdukon sa ilalim, ha?
Oo lang. Kasi basa. Oh. Oh. Oh, malinis, malinis naman eh. Oh. Ah, gusto niya talagang magdamit. <laughs> Oh, oh. Yan, yan. Ganyan talaga siya. Yan. Ah, malikot. Yuri. Ah, Nami. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na naman. Ah, ayan na naman. Ah. Oh. Nami. Nami. Dito, dito. Dito. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ang gulat yung isa. Ah. Nagbigay sa akin noon, si Sharon. Ito. Hoy, ikaw, huwag kang bababa. Ay, bababa.
Wala pa dyan yung anak mo.
Oh, nay. Ano, Makati pa rin? Wala na eh.
Hindi ka na maglabas sa'yo ng sampay.
Ah, nakita. Ano pa itong mga nakalagay dito? Ah.
So guys, kaya ako ginupitan to ng ganito, no? Kasi yung mukha nito nakatago. Tapos pag binuka mong ganun, yung mata puno ng luha, muta, ganyan. Kaya meron kaming ganito, itong baby wipes na to. Oh, laging pinupunasan yung ano. Simula nung ginupitan ko siya ng maikli, hindi na siya nag-ano, hindi na siya nagluluha, hindi na siya nagmumuta. Laging malinis na yung ano niya. Wala na siyang ano. Minsan nga napapagkamalan mo parang katarata, no? Guys, parang katarata ngayon, hindi na siya nagluluha, hindi na siya nag-ano. So, lagi na siya malinis. Tapos yung tenga niya, pag ganun ka, ano, makikita nyo, i-insert ko dyan yung video na mahaba yung buhok niya. Pag ganun, napaka ano, minsan hindi umaamoy siya. Liguan mo after 2 days, may amoy na. At least yung ganito, 4 days yan, pwede na. Kasi pangit naman sa aso yung lagi mo nung, ano, maximum yan, 3 to 4 days. Yan. Lalo na pag, ano, pinapasok namin kasi sa bahay ito, sa kwarto. Eh, pag may amoy na ganun, ayaw na yung misis ko na nagkakaroon siya ng amoy. Kinakarga to, baby to ng misis ko. Binibaby siya. Kapag ganito, makikita mo kung meron siyang kuto o ano, ito. Kahit maitim siya, kita mo talaga. Kahit dark masyado yung kulay niya, kita mo kung meron siyang yung tawag na garapata, no? Kakagarapata. Tsaka hindi namin siya inaano sa damuhan. Kasi sa damo, hindi mo alam, baka may mga garapata. Pag dudumi lang siya, tali namin, nandun lang siya nakatali doon sa may labas, sa may simento. So, yung komportable ko siya sa gustong dumumi, okay na yun. Simula nung dumating to, hindi ko nakitang yung mamimerwisyo siya. Yung tahol na iyak ng iyak, wala. Kahit yung isa, yung binigay ni si Aaron na baby pa lang, ano, hindi siya nag-iingay. Walang hindi siya namimerwisyo. So, napakaganda klase na aso. So, pagdating naman sa pagkain, mix yung ano nila. Yung pagkain nila. Sinasanay ko sila kanin pa rin, ulam, ganyan. Tapos, pagkagabi, kanin, ulam. Tapos, bago matulog, iwanan ko sila ng dog food. Yan. Tapos, yung pagkagising muli sa umaga, dog food.
Oh, pagkatapos kumain ng dog food nun, dudumi na yun, gustong dumumi yun. Malalaman mo pag gusto na nilang dumumi, mag-iikot yun, hindi naman mag-iingay, magtatatahol, kundi parang mga ganun. Lalabas mo na yun, alam mo na. Kahit iihi nga lang, mag-aano yan eh. Yung parang tatawagin ka, ganun. Tatahol. Pag walang tao dito, tatahol yun. Tapos lapitan mo, ikot ng ikot yun. Yun, alam na namin. May ugali sila ganun. Ito, yun ang ugali nito. Iikot ng iikot. Alam na namin yun. Kaya lalabas kagad namin yun. Yun namang malaki. Ano yun, tatahol. Tapos gustong pumunta doon sa gate, doon sa labas. Ganun siya. So, meron sila mga sign na malalaman at malalaman mo rin eh. Yung gustong-gusto nilang ginagawa, pag gusto nilang lumabas, gusto nilang dumumi. Pagkatapos naman nun, hindi sila mag-stay yung lalabas dun. Yung makakita sila ng ibang ano, mag-aano sila, magiging aggressive sila, hindi. Hindi sila ganun. Pasok kagad. Feeling takot ba? Ayaw <laughs> nilang maanuhan ng ibang ano, sila lang talagang dalawang gusto mo. Pag nilabas mo yung isa, kailangan lalabas mo din yung isa kasi pag naiwanan yung isa, mag-iingay. Kailangan gusto nila dalawa sila. Ano yun? Pag niliguan mo, matik yun. Silang dalawa kagad. So guys, ganun na. Pakain, minsan sa isang linggo, may baboy, ganun, may meat, o ano, kami pag nag-aano yung anak ko doon sa ibang kumukuha, bumibili siya ng ano, katulad ng mga sobra-sobrang mga Jollibee or McDonald's, yung ano, no, hindi yung buto, wala, hindi pwede sa kanila yung buto. Kasi ranas ko yan, pag pinakain mo ng buto, asahan mo, pag dumi niyan, may dugo. Yun ang nakakatakot. Naranasan ko yun, lalo na yung malaki, napabayaan, pinakain, napakain ng buto. Hindi halos makarumi or nagdugo na talaga, bumara sa ano niya. Bumara, tapos yun, napadoktor pa, gastos, para makaano lang. Ano yun? Okay na siya, mabango na siya, mabangong mabango na. O, ano, gutom na. Ay, gutom na ata to.
Ayan. Kahapon isda. Pwede rin, yung alam nyo yung hinimayan namin siya ng tuna, gano'n. Hindi naman ano, yung galunggong, gano'n. Kung ano, kahit anong isda naman, pwede naman. Basta himayin lang. Pag manok, himay din. Kailangan himayin. Walang buto-buto. Ito, malakas to sa isda. Ito siya. Pag bumibili nga ako ng pagkain niya, yung dog food, ay nahaluan ko ng cat food. May tuna flavor. Tuna flavor. <laughs> Tuna flavor, no? Oh. <laughs> Gustong gusto niya yun. Ito rin, itong isa, ayan. Anong gusto mo? Ano yun? Alam niyo kung bakit ko tinatali ito? Nakakatakot. Kasi kami, burara kami sa gamit. Yung mga tsinelas, yung mga ano. Hindi pa naman danas, pero hindi ko sinanay kasi ako, dami kong experience sa mga ganitong klaseng aso. No? Ano, yung naninira ng sapatos, tsinelas, gano'n. Pero siya hindi pa naman, wala pa naman. Ang ano ko lang, pag pinakawalan mo yan, grabe yung takbo. Oh, takbo doon, takbo rito. Eh, siyempre, pusa nga namin, nandun sa labas eh. Hindi namin pinapapasok kasi may mga tricycle kami dito. Last time talaga naman, yung mga upuan ng mga tricycle namin, grabe pati yung leather ng ano, nasira. Pa, kasi ganun ang ganun. Hiningi na nga lang yung iba, pinamigay ko na. Isa na lang natira na pusa. Ano din, pag pinakain namin to, kasama pati pusa. Hindi sila nag-aaway-away. Ay, paano yan? Hindi natin makita yung <laughs> O yan. Oh, tingnan mo yun. Ayan, ano. Ala. Alam nyo, ano to eh. Hindi lang masyado makita yung mata eh. Ano to, hindi siya cross, ano, yung mata niya, pa ganun, pa ano yung hiwalay na ganun. Laki yung mata nito eh. Ano. Oh, ayan, ayan, ayan. Cross, hindi naman cross eye, yung banlag na pag ganun. Naawa nga ako pag ano. Kaya ginagawa ko pag Maalis ako, sinasabi ko sa misis ko na pag meron time, pagsamahin niya, lalaro sila. Kaya lang yung malaki masyadong magaslaw. Na niya ko, grabe. Dinadaganan niya. Oh, ano yan? Ano, gutom na gutom. O sige guys, hanggang dito na lang kay hindi tayo maano, no? Yung may sounds, no? Hanggang dito na lang. Sinishare ko lang sa inyo yung nalalaman ko dito sa pag-aalaga ng aso. No? Kung ito eh, ano, Japanese Shih Tzu ito eh. Oh, yung hindi lumalaki, maliit lang siya, ganyan lang siya. Kahit tumanda siya ng ilang taon, ganito pa lang din siya. Ano? Grabe naman. Ano yun? Ano yun? Oo. Eto, ganun talaga to. Grabe maglambing ito. Malayo pa ako, alam na ang tunog ng tricycle ko eh. Shh! Tama na. Tama na. Mamaya. Oh. Ayan, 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 ayan. Shh! <laughs> Sige guys, bye-bye na. Dito na lang, bye-bye.